Hello mga karyoko, so turuan ko po kayo sa mga beginners na hindi pa po marunong gumamit ng barena. So ito po ay tip lang po ito sa mga produkto ko. So gamitin na po natin yung carbon kasi same naman po yung function ng mga drill. Kahit anong drill pa, kahit anong brand pa yan. Una-una yung battery, press mo lang, pindutin mo para matanggal. At ipasok mo rin sa lock. Kung saan nagla-lock po yan. May mga purpose yung torque niya, tapos may purpose yung function niya, at yung mga speed reverse. Unang gamitin natin yung reverse. Reverse muna tayo. So, press muna dito sa kanan. Nakaumbok sa kanan, yung kaliwa naman ay nakapasok yan. So, ibig sabihin yung ikot niya ay kaliwa. So, kaliwa, ibig sabihin, nakapasok yung pinakanguso niya. Kung gusto mo ilabas, reverse mo lang. Press mo lang. Hawakan mo to, lalabas yung nguso. Yan, iipitin yung ano, yung drill bits. Tapos mo ngayon, pag gusto mo siyang gamitan ng ano, tatanggalin mo yung pinaka-drill bits, reverse mo ulit. Yan. Nakaumbok ka sa kanan, nakapasok yung sa kaliwa. So, hawakan mo ulit siya. Ayan, pumasok na yung pinakanguso. Ngayon naman po, pagdating sa selection ng torque, bakit mayroong 25, mayroon po mga 11, mayroong 1, okay? Kasi pag 1 po kasi, ba, pag 1, no? Ayan o, 1. Naka 1 lang siya. Atong arrow, ito yung 1, number 1. Sabihin po, sa surface lang po yan, kung nag-screw ka, yung mga maninipis lang, or pag nagbubutas ka, yung mga karton ng maninipis kasi, kapag po umikot po yan, ito po, kapag po umikot po to, ito mangyari. Hindi umikot yung ano, hindi umikot yung drill chuck niya kasi mahina yung torque na nilalabas. Pero kapag po nilalakasan mo yung torque, kapag yung numero niya, pinapalitan mo, at 13, lalo lumalakas yung pwersa sa torque niya kasi binubutas niya yung mga surface ng mga plastic. Pero pag makakapal na tulad ng mga metal or wood na, kung metal or mga semento na, so siguro mas maganda, 23 mo na. O yung screw matitig na, so mag-tex screw ka, 23 mo na para ano, para malakas yung torque ito. Ayan na. May pwersa talaga siya. Di na nagba-vibrate yung pinaka-chuck. Okay, yun ang purpose ng torque selection. Tapos so yung mode selection naman, yung meron siyang screw, merong hammer, merong drill. So, ibig sabihin po, yung itong hammer type, yun po yung pambutas ng pader, nagpupukpok po siya. So, ito po yung arrow, tapos ito nakatutok sa hammer. So, ito, try natin ha. Yung hammer. Okay. Nagba-vibrate, yun po yung nagpupukpok. Ngayon po kapag, yun po yung pambutas ng pader, semento, tiles, at lahat ng mga uri ng mga semento. Ngayon, pag was na gusto mo naman ng ano, ng drill lang, ito sa gitna yung arrow, itutok mo sa drill function lang sa gitna. Ibig sabihin po, pang wood at saka metal. Kapag nag-wood metal ka, huwag mo ilagay sa hammer. Kailangan sa gitna lang sa yung drill. Yan.
Wala po siyang ano, wala po siyang hammer function. Kapag po sa screw naman, ilagay mo sa screw. Itong screw, ayan o. Yan, sa screw naman. So kapag nag-screw ko, text screw ka ng bubong or sa wood, nag-screw ka, so ito yun ang use niya. Yung speed niya, 1, may nakalabas na 1 dito. Yan, di makita. Mas, yung 2, may nakalabas naman na 2 rito. Yan. Mas mabilis. Yan po. Yun po yung tip natin. Okay? Okay? So, pag di po maalam yung gumamit ng barena, so make sure panoorin mo yung video para at least may konting tip lang tayo na paano gamitin yung impact drill ng cordless, either electric po. Yun lang po, ma'am. Yun lang po, mga ka-Ryoko. Maraming salamat. Star, star lang po. Star, star.